Ayan guys, magluluto tayo ng isda na hasa-hasa daw tawag dito. Kaya lulutuin ko siya sa labas kasi maganda ang panahon sa labas kaya lulutuin ko siya. Ipiprito ko lang. Ayan, maglagay na tayo ng ano. Dito ko sa garden ko guys. Yung olive oil yan guys. Ayan o, olive oil. At saka ito yung isda ko na hasa-hasa. Sa labas ako nagluto kasi maganda ang panahon. Hindi siya mainit naman, malamig lang. Pero dito ko sa labas nagluluto para iwas amoy sa loob. Ayan. Magluluto tayo ng isda. Ito yung hasa-hasa guys. Oh. Ayan. Ayan. Lulutuin ko siya dito sa labas. Ito yung barbecue ko dati. Barbecuehan. <laughs> Itong ano, oh. Ayan. Nakalawang na siya. Tsaka, yun, may mga damo-damo na nga dito. Yan, barbecue ko sana yan eh. Pero, ginawa ko na lang siyang parang lutuan na may stand. Kaya, yun. Magluluto na tayo dito. Ewan ko kung mainit na ba to. I-try lang natin. Ayun. Ay. Dalawa lang muna. Ano ba yun? Ayaw naman ito. Pwedeng tatlo pala. Lagyan natin. Kasi yan tatlo. Ayan. Hello guys. Ayan, nagluluto ako dito sa ano, sa labas ng garden. Ng hasa-hasa. Hasa-hasa daw tawag ito. Kaya, dito ko sa labas. Niluto ko. Kasi fresh siya. At saka apat yan. Ito, tatlo lang ang na ano eh. Tatlo lang siya. Dito ko sa labas kasi maaamoy sa loob ng bahay. Kaya dito muna lang ako nagluluto. Ayan. Kahit walang ulan, basta maganda ang panahon, okay na yan. Mahangin din. Napaka ano. Mahangin din siya. Ayan, kailangan maluto siya. Ito yung parang ano ko guys, yung camping na lutuan.
Oo. Yan. Hindi siya magkasya kaya ito lang tatlo, apat sana eh. Ang malaki din siya. Ano lang siya. 5 pounds siya, apat na piraso. Kaya binili ko na lang. Maraming bumili. Sabi ko, nagpili ako kasi sariwa siya talaga. At saka pinalinis ko pa rin. Kasi may iba naman na pag bumili ka, ayaw na nilang maglinis. Tanggalin ko nga ito. Ako, yung mga ano, ay, tanggalin ko yung dahon-dahon. Ayan. Tingnan natin. Matagal na rin akong hindi nakakain ng isda na prito. Hindi pa siya ano. Parang kulang ata ng mantika. <laughs> Ang lakas ng hangin. Naku po. Lagyan ko ulit ng mantika. Masarap ito sana sa paksiw. Masarap ito sa paksiw talaga. Ang lakas ng hangin. Gusto ko maglipat. <laughs> Gusto ko siyang gawin na yung parang crunchy talaga. Dapat dalawa na lang inilagay ko sana dito. Yan o. Ang ganda. Talagang masaya ang araw ko ngayon kasi may isda ako. Namimiss ko talaga yung mga isda. <laughs> Ayan. Ano lang. Ako lang naman kakain nito guys. Yung dalawa, gagawin kong parang sweet and sour. Yun ang gagawin ko sa bukas ata. Kaya piniprito ko na lang siya lahat. Tapos saka ko siya, balik pa rin ko. Yun oh. Hindi siya gusto ko talagang crunchy. Hindi pa siya, ano. Ayan.